Flashlight meron. Hmm? Ayaw na bu ayaw na tumigil yung oh, bro. Oh, di ba? Tawa. No? Tingnan mo, bro.
Oh. Yung lakas ng unit bro.
Kasi dito daw ang nasagasaan daw ano kan.
Oh. Yung guys, oh.
No. Hindi na mahunong.
Dito daw ang
Yung lakas bro. Oh.
kung tutukan ng ilaw. You know?
Guys, kita niyo guys, sobrang lakas yung
Oh.
Oh, yun, di ba?
hmm.
Tawa yung ano natin, eh.
Lakas oh.
Bola natin.
Oh. Bahasa cellphone, playa ba mga cellphone bro.
Dito guys, dito mga lods.
Layo na to eh.
Oh.
<clears throat> Ang sabi-sabi
Guys.
Grabe talaga, meron talagang energy dito, no?
daw, ang sabi-sabi daw dito, marami daw nagpapakita, daghan daw nagpaki, magpakita yung mga di makita sa tao.
Ang init guys, sobrang lakas guys. Tumigil oh. Kuha, kuha, kuha ako cellphone ba? Ini, sa bed box. Kuha, kuha.
Daghan daw magpakita mga
Guys, hindi na tumigil.
Huh?
Dito na nandito tayo sa ano, uh, road ng Naga.
to, mga mga kaluluwa.
Eh, kumilgit mo.
Uh, ngayon na
Tingnan ko.
Mayroon daw na na
Oh, wala na tumigil bro.
naklaro na nato nga tinuod ang mga sabi-sabi nila nga
disgrasya.
Diba?
nay na disgrasya diri.
Oo. Dito daw na disgrasya na. Yeah, kakao, di ba?
Mo ni probe
Hmm. Oh, lakas bro.
ayaw naging tumigil yung flashball.
Hindi po mga hunters.
Pati yung E N F namin,
Yung natin, oh. Lakas ng palo, oh.
malakas yung energy.
Ah. Oh, patay na.
So,
Yan bro.
Pwede mo pasigawan otro. Oh.
yun.
Oh, yun.
Diba?
Oh. So guys, sobrang legit ito guys.
Umilaw na.
Sinabihan ng Bruti guys na kailangan yung ghost ball, umilaw kagad.
Dito, may nadisgrasya daw dito.
Yung disgrasya daw. Pero bro, sobrang lakas ng cellphone bro. Cellphone.
Ayaw na tumigil, oh.
Lakas ng M M F oh.
Pati yung E N F.
Hmm. Hindi ka bro, cellphone bro. Mainit.
Dito daw mga mga lods, mayroon daw uh,
Guys.
Ah, ayaw tumigil, oh.
nadisgrasya dito, nasagasaan. At saka mayroon daw
Bro, unsay nakaligis niya bro? O mga dagkong sakyanan or kuan?
Natrasan daw ko no, bro.
atrasan.
Natrasan. So wa kasaka ang sakyanan.
Hmm. Ano juga ingin terus tanah dulu nga dasa do sa kakao. Oh.
Hmm.
May nadisgrasya daw dito na ano, nasagasaan na
Ah, kakao. Sige po no.
Bye-bye.
babae.
Okay.
Oh, ano na bro?
Bro, babae siya ako no.
Aba.
Tumunog oh, babae.
You know?
Malakas na yan bro.
Tingnan nyo bro, ah dito bro. Tingnan nyo
Nading nadinig ko yung boses mo.
Tingnan mo, ganyan lakas yung one, the box.
Dito ka ba namatay?
Lakas mo.
Dito ka ba namatay? Pailawin mo ulit.
Ang E M F niya malakas.
Yun ang E M F.
Ng palo.
Oh.
Pwede kang mag-communicate sa amin.
So guys, tingnan mo guys. Sobrang taas yung meter ng E M F namin guys. So, ibig sabihin guys, malapit guys.
Kung dito ka namatay, pwede mo yung pailawin yung bula.
Dito siya ngayon sa tabi namin.
Gusto lang namin ma-confirm kung dito ka namatay para maka makaalay naman kami ng dasal sa sa'yo.
Bro.
Sobrang lakas yung E M F. Dagan, marami sila dito.
Dagan, dagan. Wala akong nakita.
Hmm. Naku, na, nalukit is.
Pwede ba yung pailawin mo yung dalawang bula?
Lo.
Bro.
O pwede ka magsalita gamit yung aming equipment?
Hmm, yun o.
So, ha? Ha?
So,
Ko?
Hmm.
bye-bye?
Hmm.
Sige na. Uh, magsalita na po kayo.
Hmm, lakas.
Marami ba kayo dito? Marami? Kung marami kayo, pailawin nyo yung mga ghost ball.
So guys, yung ano, yung ito guys, yung ano, ano, so,
<clears throat> May babae bang nadi- nadisgrasya dito?
Oh, bro.
nandito na namin guys, yung video ko guys,
Hmm?
Ikaw ba yung nakita ko kanina?
yung namigay ng kamera ng sa
Ikaw ba yun? Mahaba ang buhok na kulot?
ano guys, bakit ko dito
Ikaw ba yun? Pailawin mo yung bola.
kaya sa ito
May mga elemento ba dito?
ano
Hmm?
ano nangyari oras na
Mga hunters.
Pwede ka makikommunicate sa amin.
Lah.
Okay.
Hindi naman bro.
hmm
Galit ka ba nga nandito kami? Galit ka ba? Nandito kami? Dito ka ba namatay?
Ayun. Tumunog.
Ano sabi?
Oh, ito. Ito.
Hindi signal.
Dito ka ba namatay? Plakwi to?
Hmm. Shout out sa Zero Views.
Kung dito ka namatay, pwede ba yung pailawin yung bula?
Hmm.
Dito ka ba na disgrasya? Tatlo ba kayo dito or sa hig- higit pas tatlo?
Ano bro?
Hindi na ito.
Higit pa sa tatlo. Madami sila.
So, madami pala kayo.
Pwede yung palutangin yung bola?
Ila, ilan,
Sige bro, sige bro.
ilan yung babae dito?
Please subscribe.
Isa at higit pa sa isa. Gusto ba naming, ah, gusto ba kayo nga ialay kayo ng dasal?
Hmm. Hmm. Ako na. Paong na. Paong siya. Na, lagi pilos palit bro.
Hmm?
Na, wala lagi pitik. No.
Wala na?
Nandyan pa ba kayo?
No, hindi ano.
Pwede mong pailawin.
Sige na.
Galit ka ba? Galit ka ba nandito kami?
Follow niyo ako guys, follow niyo ako mga lods.
Parang lugar na to bro.
Please subscribe. Thank you for watching.
Hmm.
Lugar nila diri ah. Pag uh, hindi naman nagagamit ng orasyon ngayon. Hindi tayo gamit ng orasyon. Mabait ba sila? Para ba?
Gamit ko ta?
Ha?
Gamit ko ta.
Eh. Pila ka buwan man, ano?
Mga mga
Buwadlaw.
Ito na po, mahina ang signal dito ngayon.
isang isang buwan pa to, mahigit.
Mga campers.
Ano yung
Putol-putol.
Buwan na yun.
Ano?
Signal.
Oh, bro.
Wala ka energy oh.
Gusto ba ka, gusto, gusto ka ialay ka namin ng dasal?
Tama na. Das, das, bro. Tama na, bro.
Di la gusto.
Sige, sige. Sige, mag-iwan kami ng dasal ha.
Hmm. Yeah. Yeah, okay.
Siga bro.
Ayun, umilaw naman.
Gusto niya.
Hmm?
Mag-alay tang ng, ng, ng dasal.
Kaso, ulan.
Sige, sige, sige.
Tama na siya, das na.
Ulan.
Hindi, wala na.
Sige, sige.
Wala na.
Hmm, oh, na sila.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak,